Good morning, guys! Naghabol pa kami ngayon sa Team CAC. Buti na lang, nabutan namin sila dito sa may tulay kasi sumasakit ng tagiliran. Ang bilis ng pacing namin. <laughs> Naghahabol kasi kami kasi late kami nag-jump off. Besa na 5:30 ang jump off. 5:30 naman ang jump off namin. Kaso sa bahay. <laughs> Eh, bunton ang meet up. So yun guys, naiwan kami. Ayan! Nabutasan si attorney ata. Trek. Ang ganda ng bike. Mga malakasan talaga yan. So guys, gamit natin ang ating
Dati malambot.
malambot siya. Pero hindi ko bet tong ano niya. Parang mukhang pang matanda. <laughs> Maliit kasi to guys. Parang ano size niya? Small. X, ay 48 siya. Pero 47 yung ano ko eh. Yung elves. Pero mas maliit to compare sa elves. Yes.
Ito mga boss, sinadya namin to yung Chocolate Hills daw. Pasukin natin oh, Nabialan. Hindi ko alam kung Solana to, Kiat or Enrile, hindi ko alam. Baka Solana. Ayun, ang ganda oh. Ito yung bumungad sa amin. Pagliko namin, ayan na oh. Mga Chocolate Hills na bitin. <laughs>
Training lang, training.
Chocolate, chocolate lang. Ayun, may ahon pala dyan. Wow, sarap naman yan. Kaya pala may naka-MTB. <laughs> Alam na ang mangyayari.
Nangyari na sa akin dati yan eh.
<laughs> Ang ganda pala dito. Ay, sa taas pa ang view deck. Ang ganda ng bike ni attorney. Yung version niya, yung ginagamit ni Jonas. Uy, magagasgas, attorney. <laughs> Oh, ako yung parang napabuntong hininga eh. Ganda ng bike oh.
Jonas Vingegaard.
Oo. Ayoko dito baka magasgas.
Hindi naman to.
<laughs> Mga 7 to.
Ganda naman ito.
7 to, attorney, no?
May TV pa.
Ako wala pa.
Nag 6 point, meron ako dati, nag 6.6.2, meron nga ako 5.8 eh.
Oo nga.
Kap, saan yung view deck, Kap? Saan yung view deck? <laughs> Pero nakangiwi ka naman, Kap.
Hindi masakit yung kan, attorney, yung upuan.
Nagbago. Yung upuan. Pag sanay.
Ayan, pupunta kami dun sa taas. Yun o, yung mall na <laughs> doon na kami. Ginawa na talaga ng ano dito. Alam nyo ba, nang iniwan namin ay nagkakalaga ng yung Cervelo 1 point something M yan, version ni Jonas. Trek, hindi ko alam kung Madone. Specialized BMC. Sa akin lang yung pinaka walang kwenta. Kasi ano yun, hindi talaga siya giant. Ayan oh. Hindi ko alam na may overlooking pala dito. So yung part na yan, Amulung, Piat, Tuaw, Solana. Then dito banda, another Amulung dyan. Solana din yun. Ganda.
Cordoba na yung labas niya, sir.
Oo. Ayun oh. Pero yung pagka Chocolate Hills niya eh medyo bitin no.
No, sir.
Medyo hindi ganong na-form na Chocolate Hills eh. O yun, may hinahanap si Sir Kiko. Ano yan, Sir Ki?
Ah, ito nga pala. Ito tayo doon.
<laughs> Ito mga opal oh. <laughs> Green opal. Grabe naman dito. Mayaman sa mga gemstone.
Dali, videoan mo ako mamaya.
Oh.
Hindi yan. Hi guys, nandito kami sa Bohol. We're currently at Bohol. Ano ang Bohol? Cagayan? <laughs> Bohol, Isabela. Ay, Bohol, Amulung.
Bohol Cagayan yan. Bohol Cagayan.
<laughs> Andito kami sa Bohol, Cagayan, guys. Ganda dito. Ano? Chocolate Hills ng Amulung. <laughs> Ganda dito. Para kang feel mo na yung Bohol. Andito ka pa lang. So, kung gusto nyong, hindi mo na kailangan mag-travel.
Hindi mo na kailangan mag-travel.
Kasi, ayun, magta-travel ka pa naman. Konting bike. Ayun. Ganda dito. Malamig sa taas. Ito. Ganda ng view.
Magagalit to. Ay, sir. <laughs>
Hindi, bumili ako tubig. Kanina pa ako nauuhaw eh. Paspas kasi si Sergio.
Hindi na ako makahinga eh. <laughs> Kala ko magtatampo ka eh.
Hindi, kanina pa sana ko bibili.
Oh.
Eh, ang ganda ng takbo eh.
Yan, nag-MTB kasi. <laughs> Mga boss, dadaan tayo dito sa bagong tulay ng Cagayan. Alternative ng Buntun Bridge. So sa ngayon, steel bridge pa lang to, pero balang araw magiging parang Buntun Bridge. Diretso siya dito sa Solana, Cagayan. Ito na yung steel bridge, oh. Baba na ng ilog ngayon. Yan. Hindi ko alam kung gagawan talaga ng ano to, bagong tulay or ganito na. Magiging alternative route ito. So na-decongest yung Buntun Bridge. <laughs> Nakakatakot, tumutunog-tunog. Pero sarap mangisda siguro dito mga boss, oh. Sarap. Grabe yung mga buhangin, ang pino.